Sa isang marangyang palasyo sa gitna ng Riyadh, kung saan ang bawat sulok ay kumikislap sa gintong dekorasyon at mamahaling chandelier, tahimik na naglalakad si Alona, isang simpleng Pinay maid na halos hindi napapansin ng sinumang nakatira roon. Habang abala ang lahat sa paghahanda para sa malaking pagtitipon ng pamilya Alpha, ang pinakamakapangyarihang angkan sa lugar, walang nakapansin na may isang batang umiiyak sa malayong bahagi ng hardin maliban kay Alona. Habang papalapit siya, napansin niyang nawawala ang hininga niya sa kaba. Ang batang ito ay hindi basta bata. Siya si Rashid, ang nag-iisang anak ng kilalang bilyonaryo na halos kontrolado ang kalahati ng negosyo sa gitnang silangan. Ngunit bakit siya nag-iisa? Bakit siya takot na takot? "Help please someone," mahinang bulong ng bata habang nanginginig ang kamay. Hindi nagdalawang isip si Alona. Sa sandaling iyon, ang instinct niya bilang tao, hindi bilang katulong, ang nanaig. Ngunit bago pa niya maabot ang bata, may napansin siyang mali isang anino sa likod, mabilis, mapanganib, parang may inaabangang sandali. Isang lalaking nakaitim na abaya, nakasuot ng guwantes, at may mahigpit na tingin na parang balak gumawa ng masama. Biglang pumigil si Alona. Ang puso niya ay kumakabog ng sobra, pero hindi siya umatras. Tumakbo siya palabas, niyakap ang bata, at hinila palayo sa anino. "Give me the boy," sigaw ng estranghero, ngunit mas mabilis si Alona. Sa isang iglap, parang huminto ang mundo. Ang sigaw ng bata, ang hingal ni Alona, at ang tunog ng papalapit na yabag ng bantay, lahat ay nagsabog ng tensyon sa hangin. Tinakpan niya ang bata habang ang lalaki ay mabilis na tumakas, na parang hindi pa tapos ang anumang balak nito. Pagdating nila sa loob, nagkagulo ang buong palasyo. Dumating ang bilyonaryo, galit, takot, nanginginig. "Took the sigaw niya, kumakalabog ang boses sa marmol na dingding. Nakita niya ang batang yakap-yakap ni Alona, luhaan pero ligtas. Dahan-dahan siyang lumapit. Mabigat ang bawat hakbang. Ang mga mata niya ay nakatutok kay Alona, parang sinusukat kung bakit isang katulong ang may hawak ng pinakamahalagang kayamanan niya. Ngunit nang marinig niya ang panginginig ng tinig ni Rashid. "Papa, the maid, she saved me di." Nagbago ang lahat. Tahimik ang lahat ng tauhan. Maging ang mga bantay ay hindi makahuma. Ang mga mata ng bilyonaryo ay dahan-dahang lumambot habang pinagmamasdan si Alona, ang babaeng halos walang sumisigaw ng pangalan sa palasyo. Ngunit bago pa niya mapasalamatan si Alona, biglang lumapit ang isang matandang lalaki, ang pinakamatagal na advisor ng pamilya. "Sir, may dapat kayong malaman tungkol sa babaeng ito. Hindi siya ordinaryong katulong.
Tumahimik ang buong lugar. Nag-angat ng tingin si Alona, nagtataka, kinakabahan. At doon nagsimulang mabunyag ang lihim na matagal nang nakatago. Isang lihim na maaaring magpabago sa kapalaran niya. At maaaring dahilan kung bakit may gustong kumidnap sa anak ng bilyonaryo. Nakatigil ang lahat. Kahit ang bilyonaryo, si Sheikh Karim, ay hindi makapaniwala sa sinabi ng advisor. Tumingin siya kay Alona na para bang ngayon niya lang talaga ito nakita. Anong ibig mong sabihin? Malamig na tanong ni Sheikh. Lumapit ang advisor, mabagal, parang nag-iingat sa bawat salitang bibitawan. Sir, may records ako na hindi tugma sa pagkakakilanlan niya. Hindi siya basta katulong na ipinadala ng agency, may koneksyon siya sa isang lumang kaso. Isang kaso na may kinalaman sa pagtarget sa pamilya ninyo. Nanigas si Alona. Ang mga tauhan sa paligid ay nagsimulang magkatinginan, ang iba ay lumapit kay Alona na parang tatrangkahin siya. Pero bago pa sila makalapit, hinarang ni Sheikh ang mga bantay. Ako ang kakausap sa kanya. Huminga ng malalim si Alona. Hinawakan niya ang damit niya, pilit pinipigilan ang nanginginig na kamay. Hindi niya ito inaasahan, hindi dapat siya masangkot sa mga lumang kaso. Hindi niya alam kung ano ang sinasabi ng advisor. Sir, wala po akong alam sa sinasabi nila. Ang gusto ko lang ay tulungan. Nakita kita kanina, putol ni Sheikh, mababa ang boses. Hindi ka natakot. Hindi ka nagdalawang isip. Hindi ka sumigaw. Tumakbo ka diretso sa panganib. Iyon ang hindi kayang gawin ng kahit anong karaniwang tao. Nangalog ang tuhod ni Alona. Sabihin mo sa akin, dagdag ng bilyonaryo, sino ka ba talaga? Bago pa makasagot si Alona, biglang pumasok ang isa pang guard, hingal, pawis, parang may natuklasan. Sir, may nakita po kaming sasakyang kahina-hinala malapit sa palasyo. At sa loob may mga dokumentong nagpapakitang matagal nang sinusundan ang galaw ni Rashid. Napasinghap ang lahat. At sir, nag-aalinlangan ang guard, may listahan sila ng mga empleyado rito. Dahan-dahan niyang iniangat ang papel. Kasama ang pangalan ng maid. Dumilim ang mukha ng advisor. Lalong tumindi ang tensyon sa palasyo. Umiwas ng tingin ang ilang katulong, takot na baka sila ang sunod. At si Sheikh. Tinitigan niya si Alona ng diretsyo, seryoso, hindi natitinag. Alona D. Bakit ikaw ang nasa listahan nila? Napaiyak si Alona, pero hindi ito luha ng pag-amin. Ito ay luha ng isang taong matagal nang may takot na hindi masabi-sabi. Sir, may dapat din po kayong malaman. Humigpit ang dibdib niya. Ito ang lihim na pinakatatago niya mula nang dumating sa Riyadh. Hindi ako ang hinahabol nila kundi ang taong malapit sa akin noon.
At, "Sir, may koneksyon po iyon sa pamilya ninyo." Parang sumabog ang bulungan sa paligid. Napatingin si Sheikh, hindi sa galit, kundi sa pagkalito. Pati si Rashid, mahigpit na kumapit sa braso ni Alona, bilang tanda na kahit bata siya, alam niyang may mas malalim na nangyayari. "Anong koneksyon?" tanong ni Sheikh. Tumigil si Alona. Huminga ng malalim. At marahang nagsimula. "Ang tunay kong pagkatao ay may kaugnayan sa isang taong minsang nagligtas din ng buhay ninyo, Sir." Pero bago niya matapos ang sasabihin, boom! Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa labas ng palasyo. Nawala ang ilaw. Nagsigawan ang mga empleyado. Sumugod ang mga sundalo. At may isang tinig na sumigaw mula sa radyo. "Target confirmed. Move!" Dumagundong ang buong palasyo sa lakas ng pagsabog. Tumakbo ang mga bantay, nagsipagtakbuhan ang mga katulong, at sa gitna ng kaguluhan, si Alona ang unang yumakap kay Rashid para protektahan ang bata. "Down! Down! Down!" sigaw ng security habang tinatakpan ang kanilang mga ulo. Si Sheikh, hindi nanghihina. Hindi rin natataranta. Diretsong tinungo si Alona at binatak silang dalawa palayo. "Follow me," utos niya, matigas, puno ng otoridad. Pero bago pa sila makalayo, dumating ang advisor, hingal, namumutla. "Sir, hindi ito random attack. Someone breached the outer gate. They're coming for the boy." Napahinto si Sheikh at tinitigan si Alona. "May kinalaman ka rito. Hindi ba?" Hindi ito pang-aakusang galit. Ito ay tanong ng isang taong desperadong maintindihan ang katotohanan. Naluluha si Alona. "Sir, kayo po ang target nila. Hindi ang bata." Nagulat si Sheikh. Napatingin siya sa anak niya. Napatingin siya kay Alona. Parang binubuo niya ang koneksyon. Pero bago niya maproseso ang lahat, pagkabog. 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 Mabibigat na yabag ng militar boots. Mabilis. Sabay-sabay. Papalapit. "Sir! They're inside," sigaw ng isang guard. Tinulak ni Sheikh si Alona at Rashid papasok sa malalim na hallway. "I need answers, but right now, Rizgi." Habang tumatakbo sila, nanginginig ang ilaw, umaalingawngaw ang putukan sa malayo, at naririnig nila ang mga radios ng attackers. "Find the maid. She knows the link. The boy is secondary. The real target is the woman." Tumigil si Alona. "Sir," bulong niya. "Ako ang hinahanap nila. Hindi kayo."
Hindi, si Rashid. Well, say, bulyaw ni Sheikh, umaalinggaw sa koridor. Hindi agad makapagsalita si Alona, pero kailangan na. Dahan-dahan niyang inalis ang suot niyang scarf. Sa ilalim, may makitang faint na marka sa gilid ng liig niya, parang lumang tattoo, halos nabura, pero hindi maitatanggi. Napasinghap si Sheikh. Alam niya ang simbolong iyon. Ito ay marka ng isang lihim na grupo na matagal ng kaaway ng kanilang pamilya, isang grupong bumagsak maraming taon na ang nakalipas. Akala nila. You were one of them, bulong ng advisor, halos hindi makapaniwala. Umiling si Alona, nanginginig. No, hindi ako kasali. Pero ang ama ko. Lalong humigpit ang tension. Your father, tanong ng Sheikh. Tumango si Alona, pinipigilan ang manghina. At siya ang taong minsang nagligtas ng buhay ninyo, sir, noong inatake kayo 10 taon na ang nakalipas. Biglang may pumutok na pinto sa dulo ng hallway. Sumulpot ang tatlong armadong lalaki, mabilis, brutal, hindi natatakot. Rinig nila ang sigaw. There! E.T. the girl. Hinila ni Sheikh si Rashid. Hinila ni Alona ang bata sa kabila. At sabay silang tumakbo, pero alam nilang hindi sila makakalayo. Pagdating nila sa isang steel door sa dulo ng pasilyo, hinampas ni Sheikh ang control panel. Nagblink ang ilaw. Bumukas ang pinto. Pero bago sila makapasok, isang kamay ang biglang humawak sa balikat ni Alona. Matigas. Malamig. Malakas. Paglingon niya, nanlamig ang buong katawan niya. Ay, bulong niya, halos mawala ng boses. Ang taong humawak sa kanya ay hindi isang assassin. Hindi guard. Hindi estranghero. Kundi isang taong akala niyang patay na. At ang mukha nito ay kilalang-kilala niya mula sa pinakamasakit na bahagi ng kanyang nakaraan. Nang lumingon si Alona, parang bumagal ang mundo. Ang lalaking humawak sa balikat niya ay nakasuot ng itim, may peklat sa kaliwang pisngi, may malalim na mata, at may ngiting hindi niya inakalang makikita niya ulit. Kuya! Halos hindi lumabas ang boses ni Alona. Hindi siya makapaniwala. Hindi siya makahinga. Si Amir. Ang kanyang nakatatandang kapatid. Ang taong matagal na niyang inakalang patay, kasama ng grupo ng kanilang ama, noong sinalakay ang dating kampo ng kanilang organisasyon. Ngunit heto siya ngayon. Buhay. At hawak siya sa balikat. At hindi niya alam kung kakampi ba ito o kaaway. Alona, anya sa boses na mababa, malamig, pero may halong sakit. Kailangan mong sumama sa akin. Angry. Hinila siya ni Amir palapit, pero hinarang sila ni Sheikh. Don't touch her, mariing utos ni Sheikh Karim. Nagtuon ang tingin ni Amir sa bilyonaryo. Walang takot.
Walang paggalang. Walang pagdadalawang isip. "You," sabi ni Amir, "ang dahilan kung bakit namatay ang ama namin." Nagpantig ang tenga ni Sheikh. "Your father tried to kill my entire family. Because he betrayed Vane first," sigaw ni Amir, umaalinggaw sa koridor kahit may putukan sa paligid. Nagulat si Alona. Hindi niya alam iyon. Iba ang kwento sa kanya. Umiling siya, naluluha. "Kuya, hindi maaari, sinabi ni Papa na." Sinabi ni Papa kung ano. Lumapit si Amir ng isang hakbang, hawak pa rin ang kamay ni Alona. Nawala siya dahil sa kanila. At ngayon, ikaw naman ang kukunin nila. Hinila siyang muli ni Amir. Pero hindi papayag si Sheikh. Ibinaba niya ang isang hidden weapon mula sa loob ng coat niya, isang small concealed pistol. Tinapat niya iyon kay Amir. "Pakawalan mo siya." Ngumiti si Amir. Isang ngiting puno ng paghihiganti. "Sigurado ka ba, Sheikh? Kasi kung puputok ka, may mangyayari sa batang iyan na hindi mo magugustuhan." Sabay punta ng mata ni Amir kay Rashid. Nag-angat ng baril ang isa pang lalaking nakaitim mula sa likuran. Nakatutok direkta sa ulo ng bata. "Tear me," tukso ni Amir. Nanginginig si Rashid, pero mahigpit ang kapit niya kay Alona. Hindi niya alam kung kanino susunod, sa bilyonaryong ama niya, o sa babaeng nagligtas sa kanya. "Kuya," pakiusap ni Alona, halos pabulong. "Please don't hurt the child." Saglit na lumambot ang mata ni Amir. Kasaglit. Pero bumalik agad ang tigas. "Kailangan mong sumama sa amin, Alona. You're the last key." "The last what?" tanong ni Sheikh, naguguluhan. Hindi sumagot si Amir. Lumakad siya paatras, hawak pa rin si Alona, at para bang dadaanan nila ang buong koridor kahit surrounded ng guards. Pero bago sila makaalis, boom! Isang mas malakas na pagsabog ang kumalog sa buong palasyo. Nalipad ang ilang guard. Napatumba si Sheikh. Nabitawan saglit ni Amir si Alona. At mula sa makapal na usok na pumuno sa hallway, isang grupo ng armado, naka-full tactical gear, ang pumasok. Hindi ito grupo ni Amir. Hindi ito mga tauhan ng pamilya ni Sheikh. At ang logo sa dibdib ng isa ay nakapagpatayo ng balahibo ni Alona. Ang simbolo ng organisasyon ng kanilang ama. Pero mas moderno, mas malaki, mas delikado. "Target identified," sabi ng pinuno ng grupo. "Tangalin dens babaeng ihi. SD Vast TD missing here." Natigilan si Sheikh. Natigilan si Amir. At kahit ang mga armado ay hindi makapaniwala. Missing here? Sino? Si Alona? Here ng alin? Pero hindi sila binigyan ng oras para mag-isip. Apprehend Li T. Angry.
Tatlong tao ang sumugod papunta kay Alona. At dito ko itatapos para sa mas malaki pang impact. Hindi alam ni Alina kung ano ang mas mabilis, ang tibok ng puso niya o ang pag-ikot ng mga ilaw ng emergency room. Tahimik siyang nakaupo sa labas habang hawak ang sulok ng kanyang damit, nanginginig pa rin sa kaba. Sa loob, naroon si Ali, ang anak ng bilyonaryong Saudi na iniligtas niya, habang sinisikap ng mga doktor na stabilize ang paghinga nito. Walang nakakaalam na ilang minuto lang bago iyon, nakabitin ang buhay ng bata sa balikat ng isang simpleng Pinay maid na halos walang kahit anong pag-aari sa mundo. Pero may isang bagay siyang hindi alam. May CCTV camera pala sa hallway. At malinaw na malinaw roon kung paano niya sinugod ang panganib para sa batang halos hindi siya kilala. Sa opisina ng bilyonaryo. Habang nakaupo sa kanyang opisina, galit na galit si Sheikh Rashid. Ang anak niya, muntik nang mawala. "Wait, Kavik supposed to watch NV Esad," sigaw niya sa mga security. Walang makasagot. Lahat takot. Hanggang sa biglang tumunog ang intercom. "Sir, you need to see this." Bumukas ang malaking screen. At doon niya nakita ang isang babaeng maliit, payat, may pasan-pasang problema, pero tumalon sa panganib para sa buhay ng anak niya. Ang sheikh, napahinto. Napahawak sa labi. At sa unang pagkakataon, nakita niyang nahulog ang balikat niya, hindi sa pagod, kundi sa pagkagulat. "Who is she?" tanong niya, mababa ang boses. "Sir, she's just a maid. Eh, Filipina." Pero hindi iyon sapat. Hindi just. Hindi na maid. Hindi na stranger. She was a hero. Sa hospital. Nagising si Ali at noong una, hinanap agad ang babaeng iniligtas siya. "Where's Ate Lina?" "She held me, she helped me breathe the tea." Nang marinig iyon ng sheikh, tumigil ang mundo niya. Ate Lina. Hindi the maid. Hindi one of the workers. Child language is pure. Walang bahid ng yaman o ranggo. At doon siya tumayo, diretsong naglakad papunta sa waiting area. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya si Alina, nakaupo sa lumang bangko, nakatungo, kinakabahan. Hindi niya alam na papalapit na ang taong magpapabago sa kapalaran niya. "Miss," sabi ng sheikh, mababa pero malinaw. "Stand up, please." Dahan-dahan siyang tumayo. Hindi siya makatingin ng diretso. Pero nang magsalita ang sheikh, nalaglag ang mundo niya. "My son lives because of you.
And from tonight on, your life will never be the same." Nakatayo si Alina sa harap ng sheikh, nanginginig pa rin ang mga kamay. Hindi niya alam kung bakit siya pinatawag, o kung bakit napakaseryoso ng tingin ng pinakamayamang tao sa Riyadh. Tahimik ang buong hallway. Parang lahat ng tao, naghihintay ng susunod na mangyayari. "Miss Alina," muli nitong sabi. "Po," halos pabulong niyang sagot. Lumapit ang sheikh. Mabagal. Pulido. Para bang sanay kausap ang mga hari at diplomat. Pero nang huminto siya sa harapan ni Alina, bumaba ang tono ng boses niya, hindi bilang bilyonaryo, kundi bilang isang ama. "You saved the only son with your life on the line." Hindi nakasagot si Alina. Nanunuyo ang lalamunan niya. "He told me," tuloy niya, "that you held him. You told him he would be okay. You gave him the air he needed when he couldn't breathe." Napakagat-labi si Alina, pilit pinipigilan ang luha. "Sir, kahit sinong tao po." "No, eh." Sheikh Rashid gently raised a hand. "Not anyone. A person with a heart like yours is rare." May kumurot sa dibdib ni Alina. Hindi siya sanay na may papuri. Sanay siyang pagsabihan. Sanay siyang pagbintangan. Sanay siyang mali. Ngayon, biglang nakatayo siya sa harap ng isang taong sanay utusan ang buong lungsod, pero siya mismo, nakatingin sa kanya na parang siya ang pinakamahalagang tao sa mundo. Ang paligid ay napatigil. Biglang sumulpot ang chief security. "Sir, shall we escort her for questioning?" Mabilis na lumingon ang sheikh. No, no questioning." Tumingin siya kay Alina. "She deserves honor, not interrogation." Nagulat ang lahat. Kasama na roon si Alina. At doon nagsimula ang hindi kapanipaniwala. Humarap muli ang sheikh sa kanya. "I want to do something for you." Napasinghap si Alina. Kadalasan, kapag may gagawin ang amo, ibig sabihin ay dagdag trabaho. Dagdag responsibilidad. Dagdag utos. Pero iba ang tono nito. Hindi galit. Hindi utos. Pasasalamat. What do you mean, sir?" tanong niya, lakas loob. Ang sheikh ngumiti. Hindi ngiting mayaman. Hindi ngiting arogante. Ngiting tao. "I will give you a reward that matches the value of my son's life." Nanlamig ang tuhod ni Alina. "Sir, hindi ko po kailangan." "I insist." Dahan-dahang tumalikod ang sheikh, naglakad patungo sa bintana ng waiting area habang nagsasalita. "Starting today, you will no longer be treated as a maid." Napahawak si Alina sa dibdib. Hindi siya makahinga. Para siyang nanaginip.
You will have new home. A new job. A new salary." Napalingon ang staff, boss ba talaga nila yon? "Sir," nanginginig ang boses ni Alina. "Bakit po ako? Marami pong mas." "Because you, putol ni Sheikh, were there when everyone else failed." Tumigil siya. Huminga ng malalim. At doon niya binitawan ang salitang nagpaikot sa mundo ni Alina. "I am giving you 5 million riyal as gratitude." Parang bumingi ang buong paligid. Lahat napatingin. May napatakip ng bibig. May muntik maregaluhan. At si Alina, parang tinamaan ng kidlat. Hindi siya makagalaw. Hindi makapagsalita. Hindi makaiyak. Para siyang estatwa. "Sir, hindi po, hindi ko po, hindi ko po matatanggap yan." Pero bago siya makapagtapos, "Endless decision is final." At bago siya makatugon, may biglang sumulpot. Isang babaeng nakaabaya, nakamamahaling alahas, may matalim na matang parang kayang tumunaw ng sinuman. "Rashid," malamig ang boses. "Ano ang ginagawa ng babaeng yan dito?" Napalingon ang sheikh. Si Mariam, ang legal advisor ng pamilya. At ang babaeng matagal nang mailihim na galit kay Alina. Napahigpit ang kapit ni Alina sa sarili. Ramdam niya agad, magbabago ang hangin sa paligid. "Why is she here? And why are you giving her that money?" Ang mga mata nito nakatutok sa kanya. Puno ng duda. Puno ng paghuhusga. At sa tingin ni Alina, puno rin ng panganib. Nakatitig pa rin kay Alina ang babaeng legal advisor, si Mariam, na parang sinusunog siya sa tingin. "Rashid," malamig nitong sabi, "you cannot give that much money to a maid. The board won't allow it." Pero this time, hindi umatras ang sheikh. "She is not a maid," madiin niyang sagot. "She is the woman who saved my son." Nagpalitan ng mga bulungan ang staff. Si Mariam napaatras. Nawala ang tapang. At doon tuluyang lumapit ang sheikh kay Alina. "Let me say this clearly, Anya. 5 million riyal is not charity. It is justice." Humina ang tuhod ni Alina. Hindi niya alam kung iiyak siya o tatakbo. "Kung hindi siya dumating," dagdag ng sheikh, "wala akong anak ngayon." Sa unang pagkakataon mula nang dumating siya sa Saudi, naramdaman ni Alina na may nagtatanggol sa kanya, hindi dahil sa trabaho kundi dahil may tunay na nakakita ng kabutihan niya. Lena decision. "Sir, kung totoo po ito, kung totoong ibibigay niyo sa akin ang gantimpalang iyon." Hindi na niya napigilan ang luha. "Gagamitin ko po ito para sa pamilya ko. Para sa mga kapatid ko. Para sa buhay na pangarap ko."
Ngumiti ang sheikh. "That's exactly why you deserve it, see." Nilabas niya ang isang folder, opisyal, may selyo, may pirma. "Your bank transfer is already processed." Eko doon. Tuluyang nagbago din yung mundo din ni Alina. Kinabukasan, hindi na siya bumalik sa lumang kwarto niya. Inilipat siya ng sheikh sa staff villa, malinis, maganda, may sariling aircon, may sariling keys. Pag-uwi sa Pilipinas pagkalipas ng 2 buwan, sinalubong siya ng pamilya niya na halos hindi makapaniwala. Nakapag-aral ang mga kapatid niya. Nakapagpagawa sila ng bahay. Nakapagsimula siya ng maliit na negosyo. Isang gabi, habang hawak-hawak niya ang resibo ng huling payment para sa lupa, napahawak siya sa dibdib niya. Hindi pera ang tunay na gantimpala. Hindi ang bahay. Hindi ang negosyo. Kundi ang pagka-realize na minsan, ang isang kabutihan na hindi mo inisip, nagiging dahilan para mabago ang buong buhay mo. Huling eksena, dan sulat. Habang nag-aayos siya ng lumang bag, may nakita siyang sobre. Lumang-luma. Galing Saudi. Binuksan niya. Isang sulat. "Alina. Thank you for saving my life. When grow up, I will find you and thank you again, not as child, but as a man. Rashid Yi Chi." Napangiti siya. Napaluha. At tinanong ng isip niya, "Is this the end or just the beginning?" Fade Vicky.